Mga boss, kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, dahil sa nag-request ako sa kanila na kunan ng video araw-araw sa foodhaus, eto na nga ang mga kaganapan dito. Eto nga yung unang ginagawa nila tuwing umaga. Inaayos muna nila yung mga snacks na dadalhin sa may kantin. Halos nga dalawang araw na matumal yung benta nila dahil nga sa lakas ng ulan. Noong isang araw nga hindi sila nagluto ng marami dahil nga sa nasuspende yung klase. Pinadala ko nga sa kanila sa kabilang tindahan yung mga niluto nila para maubos doon. Mabuti na nga lang at hindi na daw gaano malakas yung ulan ngayon sa Bicol. Nagpapasalamat nga ako sa mga customer ko na walang sawang sumusuporta sa foodhaus. Shout out pala sa tagakuha ko ng video dyan na si J-Mac at James. Maraming salamat sa inyo. At syempre sa mga masisipag kong kasama dyan sa foodhaus. Unang-una kay Jenny, kay Eddie Boy, Remart, Malin at Jason. Tiis-tiis lang muna tayo sa ngayon.
A few moments later.
Boss, ito na naman yung kaganapan ko dito sa Manila. Alas siyete trenta nga ay papunta na ako ng opisina. Dahil sa napakalapit lang ng opisina sa amin sa staff house, kaya ang bilis ko lang makarating dito. Pagdating ko nga kanina ay nandito na si Ma'am Rose at si Ma'am Joy Joy. Kaya nga napakatahimik pa ng opisina tuwing ganitong oras. Pagdating ko nga dito ay naghanda na ako ng makakain ko pang almusal ba. Wala pa nga ako masyadong ginagawa sa ngayon dahil nga sa pa lang yung gawain.
Sa
Sa kakaupo ko nga mamaya-maya ay tanghalian na naman. Ang ulam ko nga kaninang tanghali ay sinigang na isda at maya-maya lang ay hapunan na naman.
Man.
Bali nagluto nga si Ate Imelda kanina ng sisig.
Kaya.
Heto, kainan na naman.